Lang.
Guys, kung gusto niyo bumili, eto ang mga talong.
Ayun, ang laki oh. Ayun, green oh, isa oh, green.
Gusto niyo ng talong sa puno, matamis.
Meron pa po ito dun sa kabila.
Ayun kuya, dalawang malaki oh.
Ah, nagbablog ka pala, kuya.
Opo. Ah, lahat na po yung kung ano may content ko.
Anong ano mo?
Mm.
Anong pangalan ng ano mo? Account?
Ariel Clemenia Vlog.
Ha?
Ariel Clemenia Vlog po.
Ah, tingnan namin. Oh, mga guys, mamuti na tayo ng talong.
Guys, free, pit, free pitas lang are. Free pitas.
Tanim ni kuya.
Pagdating doon may bayad.
Dami palang talong ni kuya.
Ang dami po yan, nasa isang libong puno yan.
Ang dami pala.
Yan ito yung Fortuner, ito mga bago.
Alin?
Ito.
Oh, mga guys, ang daming talong ni kuyang tanim.
Tingin ko nga sila.
Ayun, ang laki yung isa oh. Ayun, sa kabila.
Para may pambili na ng ula, ay ng bigas, may ulam pa.
Sawa. Sawa na nga rin sa talong talaga.
<laughs> Sawa na rin baga sa talong.
Oo.
Oh guys, ang talong ni kuya, ang laki.
Tamang size lang.
Samahan ninyo ng itlog. Pang torta, tamang size. Mual na kayo din eh. Ito guys.
Isa diyan kayo, diyan lang kayo, sabi niyan. Ito, ito yung ano nga rin.
Ah? Ano?
Sa mga ilalim ng saging, di ba?
Ah, yun yung ano. Yun yung
Masarap yung sa punso.
oo. At saka yun yung ano, yung kabuting saging. Ito, be, i-vlogs mo na ito.
I-flex mo na yun eh. Sili ho, pitas na kayo.
Ito, ang mga talong ni kuya.
Pitas na kayo ng sili ate.
Kung gusto niyo bumili, dito lang kayo.
Ayan, pwede na sa ng sili.
Mayroon din siyang kabutihan. May sili. May papaya.
Ang may-ari po na rin si ano, si...
Wow, ang gaganda ng talong ni kuya. Makikintab. <laughs> Mga taga Quezon din kami.
Te, yung isa iba, yung isa, yung sa iba may dot-dot.
Padre Burgos. Eh, di ba kundi na lang ang Padre Burgos na?
Take.
Oo.
Oh, magkababayan pala tayo eh. Oh guys, kababayan namin si Kuya. Nakarating siya ng Batangas, Lipa, para magtanim ng talong. Talungan kami hanggang hating gabi. Ako yung may gana rin din ang mga tanim kong talong, pichay, okra.
Wala pang ano.
Pero yung, alam mo yung okra kong tanim, yung malalaki.
Ah.
Yun daw ay yung ano, imported vlogs ka.
Oh.
Oh, mga guys, ang dami. Ito yung may lamang kamuting ito.
Alin?
Yan. Bis, saan ka napasok?
Taysan po.
Ay, ang layo naman.
Layo pa, no? Basta ano si yun doon?
Po yan.
San, oo, sa San Jose. Doon din nag-aral yung aking pamangkin.
Ano?
Ate, kuha lang ko ng halagang